Balang araw masusulat ko kaya ang kanta na bibili ng bahay sa Santa Rosa.
Una, una, kaya, kaya. Una, una, kaya, kaya, ay!
Maglalagay ako ng 7-Eleven sa highway kahit ayaw ko.
Una, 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 kaya, kaya, ay!
Pamilyar ba kayo sa tunog na ating narinig? Worry not, dahil sa araw na ito, kikilalanin natin ang isa sa pinakasikat at pinakamakulay na pista o festival sa ating bansa. Kaya dapat inihintay natin? Samahan niyo muli si Sir Harry sa pagbabalik sa ating kasaysayan at paghahanap ng aral mula rito. Kung matatandaan, maaalala natin na nang dumating ang Magellan Elcano Expedition sa Pilipinas, ipinakilala nila ang panibagong paniniwala at relihiyon sa mga Pilipino, kaiba sa relihiyong paganismo at animismo na kanilang pinapaniwalaan. Ito ay ang relihiyong Kristyanismo. Kasabay nito ang pagpapakilala ng imahen ng Batang Jesus o ng Santo Niño. At kung maalala din natin, bagamat ipinakilala na ng mga Kastila ang relihiyong Kristyanismo sa mga Pilipino, hindi naman tuluyang iniwan ng mga katutubong Pilipino ang kanilang paniniwalang animismo at paganismo. Bagkus, isinama lamang nila ang ilang mga aspeto nito sa kanilang bagong paniniwalang Kristyanismo. Maaari natin itong mailarawan sa konsepto ng folk Catholicism. Sa konteksto ng Pilipinas, ito ay maaaring ilarawan sa mga lokal na tradisyon, ritual at paniniwala na nagmumula sa katutubong kultura ng mga Pilipino na isinanib sa relihiyong Katolisismo. Halimbawa nito ay ang pagpoprosesyon ng mga santo, pag-aalay ng mga pagkain, lahat na ginagawa bago pa man dumating ang imahe ng Santo Niño sa kapuluan ng Pilipinas. Isa pang magandang halimbawa ng ating binabanggit ay ang mga pista o festival sa ating bansa. Isa na rito ay ang Ati-Atihan Festival.
Muévete. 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 Muévete.
Ang Ati-Atihan Festival ay isa sa mga pinakakilala at pinakamagarbong pista sa buong bansa. Ito ay idinaraos tuwing ikatlong linggo ng Enero sa Kalibo, Aklan, sa isla ng Panay. Ang pangunahing layunin ng Ati-Atihan Festival ay ang maghandog ng pasasalamat kay Senyor Santo Niño, ang banal na sanggol na si Jesus. Sinasabing ang mga pagdiriwang at pista gaya ng Sinulog sa Cebu at Dinagyang sa Iloilo ay hango mula rito. Kaya naman, ito rin ay tinatawag ayon sa National Commission for Culture and the Arts na Mother of all Philippine Festivals. Sa kasalukuyan, wala pa ring tiyak na sagot kung paano nga ba nagsimula ang Ati-Atihan Festival. Ito ay dahil sa kakulangan ng mga written historical records na magpapatunay kung paano nga ba ito nagsimula. Dahil dito, mayroong iba't ibang mga bersyon ang ilan sa mga nag-aaral kung paano nga ba ito nagsimula. Isa sa mga bersyon ng kwento ng pinagmulan ng Ati-Atihan Festival ay ang kwento kung saan ang 10 datu mula sa Borneo ay tumakas mula sa malupit na kamay ni Sultan Makatunaw. Nang dumating sila sa Panay, sila ay malugod na tinanggap ng mga Aeta na nakatira doon. At doon na nga naganap ang pinapaniwalaang Barter of Panay. Matapos ang pakikipagpalitan ng produkto at ang kasunduan na bilhin ang lupa ng mga Aeta, natapos ito sa isang selebrasyon na hanggang ngayon ay pinapaniwalaang ipinagdiriwang sa pamamagitan ng Ati-Atihan Festival. Isa pang kwento hango mula sa pinagmulan ng Ati-Atihan ay nagmula sa munisipalidad ng Ibajay sa probinsya ng Aklan. Isa umanong residente ng munisipalidad ang nangingisda ng araw na iyon. Gayunpaman, imbis na isda, isang piraso ng kahoy ang kanyang nakuha. At dahil inalat ang kanyang huli, umuwi na lamang siya kasama ang kahoy upang gawin itong panggatong. Gayunpaman, makalipas ang ilang mga araw, nagulat ang mag-asawa nang makita na ang kahoy na kanilang ginawang panggatong ay may mukha ng isang bata na pinapaniwalaang ang batang si Jesus. Isa pa umanong bersyon ng kwento hango sa pinagmulan ng Ati-Atihan ay noong 1569 nang binyagan ni Father Andres de Aguirre ang 1,000 mga naninirahan at residente sa kasalukuyang ngayong tinatawag nating Kalibo sa Aklan. Ang salitang Kalibo ay nangangahulugan ding 1,000 o 1,000 na sumisimbolo sa 1,000 mga residenteng bininyagan noong araw na iyon. Ayon pa sa kwento, matapos ang binyagan, ang mga residente ay nagdiwang at sumigaw ng mga katagang "Viva kay Señor Santo Niño" o "Long Live the Santo Niño."
At mula nga sa simpleng pagdiriwang ng Batang si Jesus o ng Santo Niño, noong 1970 ito ay formal na pinangalanang Ati-Atihan, na ang ibig sabihin ay magkunwari bilang isang Aeta. Kaya naman, isa sa mga primaryang katangian ng Ati-Atihan kaiba sa iba pang mga pista o festival sa Pilipinas ay ang paglalagay ng mga residente o mga kalahok dito ng pinta sa katawan upang magmistulang isang Aeta. Isa pa sa mga primaryang katangian ng Ati-Atihan ay ang pagsigaw ng mga kalahok nito ng mga katagang "Hala bira." Hala bira, nang ibig sabihin ay ibuhos ang lahat. Ang mga katagang ito ay sumisimbolo sa malalim na paniniwala at debosyon ng mga Aklanon kay Señor Santo Niño. At ito ay makikita rin sa magagarbong mga kasuotan, maindayog na mga sayaw, at panaad o religious vow ng mga residente dito. Alin man ang totoo o hindi totoo sa mga kwentong ating binanggit patungkol sa pinagmulan ng Ati-Atihan Festival, isa lamang ang sinisimbolo nito, ang malalim na paniniwala at debosyon ng mga Pilipino na tumatagos mula pa sa mga katutubong paniniwala hanggang sa relihiyong Kristyanismo. At ito ay makikita hindi lamang sa magagarbong mga pista at festival katulad ng Ati-Atihan, kundi maging sa mga misa, mga nobena, mga prosesyon, at iba't ibang mga patimpalak, kalahok ang iba't ibang mga Pilipino sa buong Pilipinas. At doon natatapos ang ating aralin. Nawa ay marami tayong natutunan patungkol sa ating kasaysayan. At katulad nga ng sinasabi ng mga Aklanon, hala bira, ibigay natin ang lahat, hindi lamang para sa ating sarili, sa ating kapwa, kundi para sa ating bayan. Maraming salamat at hanggang sa muli, at huwag nating kalimutang magpahinga. Okay boys, practice na ulit tayo from the top. 1, 2, 3, 4, 5.